At yan nga po, napagdesisyonan po ng aking kaibigan na si Glory ay na wag na lang daw po subukan yung bolang ito, water ball. Kasi nga daw po, natatakot daw po siya. So, ayan. Titingin na lang po kami ng iba namin sasakyan. Pwede rin ito, Sea Dragon. Pwede rin ang mga Astrojet. Ano kaya yan? Astro. Space Shuttle. Ayan, magkagabi na po. Unti-unti nyo na po kaming hindi na. Unti-unti na po lumalabo
Bata.
ang ating nakikita kasi gumagabi na po.
Parang sa ano,
Sad.
lang. Grabe, nakakapit. Ay, may pang bata din, ano. Ano? Ayoko sa bangkay.
So, ayun nga po.
Hindi mag-drive.
Kaya. Hindi naman ano eh. Madali lang.
Hindi ka marunong mag-drive eh. Tapos babangga-banggain ka, makipagbanggaan ka dyan.
Dahil po sa sobrang gaganda ng mga rides dito, nahihirapan po kami pumili kung ano po talaga sasakyan. <laughs> Di ba? Ano, Jen? <laughs>
Bonggang-bongga. Bonggang-bongga mga ride.
Ang hirap mag-decide eh. Kasi na yung bakit ganun, bawal sasakyan eh.
Alam mo yun, sana maganda eh, sayang. Ano yan? Parang kakaiba ito.
Mas mahal nga yung ginawa nila. Oh,
Oo nga, ano, yung ano.
Eh, sarado ba yun?
Try kaya, tanong kaya natin. Baka naman.
sarado nga.
Ano? Ay, ayun ba yung wild, ayun nga, wild wind nga yun.
Ito, ano to?
Ano kasi, madami, maano yung kuryente gagamitin nila dyan. Eh, kung konti lang yung sasakay, sayang.
Ay, oo.
Siguro. Ayun yung dinosaur na sinasabi mo, tingnan mo gumagalaw.
Ay, may alien, no? Nakakatakot. Magic wing? Ano to? Parang kakaiba to. Ay, swing pala. Sorry naman. <laughs> Ay, magic swing po. <laughs> Ayan, may mga nakakatakot po tulad ng alien.
Dito na naman.
At ang dinosaur na gumagalaw. Hee! Yan po.
Paano naman yan?
Papasukin natin yan.
Jurassic Boat ride. Boat ride.
Boat ride. Parang dun sa Star City oh.
Ayan, no, sasakay ka dun sa maandar Maliit.
Ayun. Tapos may magkukwento-kwento sa loob. Kami magpasaklit lang.
Sasakay ka dyan.
Tapos may magkukwento-kwento.
Ang laki-laki po ng dinosaur.
Oo, kakapasok.
Ayan. At tingnan po natin ang kanilang mga reaksyon.
Sandali lang yan.
Ay, good lang ba?
<laughs> Ano nangyari, pre? <laughs> Pre, naninira ka ng bato. <laughs> Ayan, gumagabi na po. At ayan po, papasok na po sila sa loob. Alam mo, pinaka nakakatakot na napasukan ko so far, yung sa Victory Mall. Yung parang ano doon, yung mommy. Kasi parang ganyan siya, nakakatakot.
Victory Mall, wala.
Dati nung magpapasko noon, nakakatakot kasi may umahabol talaga sa habang nakasakay ko dyan.
Ah.
May halimaw na umano sa'yo.
Nung huling pasok natin, nung nawarak ko yung bag niya.
Ay, pumasok rin kaya sa Victory Mall?
Yung ulo ng teddy bear.
Dami nakakatakot naman yung high school.
Yung The Mummy, nakakatakot.
Pag ano bang tawag doon, yung entrance ba, yung may mga booth-booth.
Tram. Pang. Ano tawag dito?
Grabe, talagang nakakatakot yung horror booth doon kasi mga tao talaga. Tapos talagang nakagano sila. Tapos maglalabas ka, may mga kamay sa mama, tapos nakahawak-hawakan yung gano'n. Alam mo, kawawa sila. Ano na, sobrang takot ng mga tao. Kaya paglabas, pwede ko na pakiusap, huwag niyo na makapakan yung mga ano natin. Eh, magkano lang ang entrance ng Victory Mall din?
So, ayun nga po, magagabi na po. So, kailangan ko na po magpaalam. Kasama na kayo mga kaibigan.
Paalam.
Ayun po.
Paalam.
<laughs> Bye-bye na po. Next time ulit ah.